Ayan, kahirap magluto ng pagkain ng aso. Sus, kailangan kong palambutin yung ano, yung buto, diba? Kasi baka mabilaukan siya. Kasi ang ano guys, ang buto ng manok dito sa Japan ha, ay sa Pinas naman kasi kung anong buto kinakain ng aso, di ba? Sa Japan guys, kapag pakainin mo kahit anong hayop na may buto ng manok, ano, nabibilaukan na mamatay sila. Na ano, natitinik sila agad. Matik yan, titirik ang mata. Ayun, oh, ang tagal lumambot. Kanina pa ako nitong nag-ano ah. Sabi ni Dana, hinayan ko lang daw. Nag-ano kasi ako. Nagkuha lang ako nito. Inano ko, sinahog ko. Ginawa kong salad. Inano ko. Tapos ayun, itatapon ko. Sayang, itatapon. Eh, nilagay ko sa plastic. Ngayon, sabi niya, anong gagawin mo dyan? Sabi ko, pakain ko sa aso namin kasi may aso kami sa kaisha, may bantay kaming aso sa opisina namin eh. Sabi niya, baka ka. Sabi niya, hindi pwede, baka mamatay yan. Kasi ganyan, ganyan. Eh, bakit? Anong kagabuto naman to? Sabi niya, hindi nga, bawal nga mag-ano ng aso, magpakain ng ito nga. Kung gusto mo ipakain yan, ano, pakuluan mo, palambutin mo. Palambutin. Kaya tinitikman ko kasi malinis naman ang tinimpla ko dito eh. Para matikman ko, nilinis ko siya, malinis yung pagkapakulo ko para matikman ko yung buto na lumambot na siya. Ganon. Kaya yon. O, diba? Kahirap talaga. Anto pala magpakain ng aso. Diyos ko po. Sa Pinas, basta na lang aso ano, diba? Ayan, malapit na siya. Hindi ko siya pwedeng lakasan. Tignan nyo guys, oh. May timpla siya. Malinis yung pagkapakulo ko para matikman ko siya. Yung buto, ayan, may laman-laman pa siya. Naku, mahirap magkalkal. Mahirap kalkalin yung laman. Iniwanan ko siya ng konti. So, yun. Yun. Ewan ko kung sinong taga ibang bansa na relate na may mahilig sa aso. Aso, pusa, ganon. Hindi mo pwedeng pakainin ng mga buto-buto basta-basta. Kasi nabibilaukan sila. Yung tarang titirik yung itong mga tinik. Kasi ang tinik ng ano, manok, matulis. Matulis daw pala. So, ayun, ayan. Ayan, pakulo muna ako. Siguro mga ano na to, 50 minutes na, chigaw. 30 minutes na to eh. Eh, pinalakasan ko. Pinagalitan ba naman akong Dana? Huwag ko daw palakasan.
O, edi wag. Edi magdamag ako dito hanggang lumambot yung buto na yan. Sana all. O, diba? Ganito pala magpakain ng aso. Naku. Kasi kapag matinik yung aso, hindi nakakahol. Wala na magbantay ng mga kawatan doon sa opisina namin. Kaya kapag pakainin ko daw nito, matitigok, hindi na makakahol. O, edi sana all. O, kasalanan ko pa. Kaya sinunod ko na lang kung gusto ko daw ibigay. Nanghinayang ako itapon. Nanghinayang ako itapon sa buto kasi may mga laman-laman pa. Kaya binalot ko sa plastic at ipapakain ko sana sa aming aso. Ay, pinagalitan ako, pakuluin ko daw, palambutin ko daw ang buto kung ipapakain ko sa aso namin. Apat pa naman yung aso namin sa kaisha. O, diba? Shibaken siya na ano. Shibaken na aso. Ang sarap, ang lalaki nila. Pero alam ko hindi yung mga ano kasi malaki na yung matanda na yung mga aso namin. So, ayan. So, bye-bye. Yan ang ano ko ngayon. Yan ang aking tip for the buto, ha. Pero sa Pinas, wala naman yan. Wala naman yan. Lalo na pa yung asong bantay lang. Pero yung aso na binili nyo na mamahalin, hindi nyo pinapakain ng mga ano, di ba? Dito naman dog food talaga. Ay kaso lang, pwede mo siyang papakainin ng mga tira-tira. Pero hindi pa pwedeng lagi. Dog food talaga. Eto, nanghinayang ako. Eh, ayoko naman papakin kasi sumasakit yung baka matinik ako. Baka ako yung mabilo, yung alam niyo yung ano, gilagid natin kapag matusok ng ano. Naku, kasakit pa naman kapag matusok ng buto ng manok. So, ayun guys. Ayan, so ayan ang buto ng aso ko. Ayan, buto para sa aso ni Nguso. O, di ba? Para, Diyos ko, ayan. Bye-bye. Ayan, yan ang tip ko ngayon para sa mga aso ninyo dyan, ha. Yung kung may mamahalin kayong aso, ayan. Huwag niyong basta-basta pakainin ng buto. Kailangan daw palambutin ang buto. So, ayan, babush.